Ang Ark of the Covenant ay isa sa pinakanakamamanghang misteryo sa kasaysayan ng tao. Mula sa mga kwento ng Biblia hanggang sa mga modernong haka-haka, ang kabanal-banalang sisidlan na ito ay tila nawawala ngunit nananatiling buhay sa ating imahinasyon. Ang Ark, ayon sa Biblia, ay hindi lamang simbolo ng presensya ng Diyos, kundi sisidlan din ng kanyang kapangyarihan. Pero saan nga ba ito ngayon? At bakit mahalaga pa rin ito sa ating panahon? Alamin natin ang mga lihim ng Ark of the Covenant. Ang Ark of the Covenant o Kaban ng Tipan ay iniutos ng Diyos kay Moses matapos ang kanilang pag-alis mula sa Ehipto. Sa Exodus talata dalawampu't lima bersikulo sampu hanggang dalawampu't dalawa, iniutos ng Diyos ang paggawa nito mula sa kahoy na akasya at binalutan ng purong ginto. Sa ibabaw nito, inilagay ang dalawang cherubim na nagsisilbing simbolo ng trono ng Diyos sa lupa. Ano ang laman nito? Una, ang sampung utos, ang mga tabletang bato na naglalaman ng batas ng Diyos. Pangalawa, ang garapon ng mana, ang supernatural na pagkain na ibinigay ng Diyos sa disyerto. Pangatlo, ang tungkod ni Aaron, isang tanda ng kapangyarihan ng Diyos na gumawa ng milagro, gaya ng pag-usbong ng mga bulaklak mula rito. Ang tatlong bagay na ito ay simbolo ng pangangalaga, kapangyarihan at tipan ng Diyos sa Israel. Ang sampung utos ay nagtatag ng moral na pundasyon. Ang mana ay paalala ng kanyang probisyon, at ang tungkod ni Aaron ay patunay ng kanyang autoridad. Ang Ark ay hindi lamang simboliko, ito ay may tunay na kapangyarihan. Sa Joshua talata anim, ginamit ito upang pabagsakin ang pader ng Jericho. Sa unang Samuel talata lima, nang ito ay makuha ng mga Filisteo, nagdala ito ng mga salot sa kanilang bayan. Ipinapakita ng mga kwento na ang Ark ay may koneksyon sa mismong presensya ng Diyos. Ngunit sa kabila ng kapangyarihan nito, biglang nawala ang Ark sa kasaysayan. Sa dalawang Chronicles talata tatlumpu't anim bersikulo labing walo hanggang labing siyam, nawasak ang templo ni Solomon sa kamay ng mga Babilonyo noong limang daan walumpu't pito B C E. Mula noon, hindi na ito muling nabanggit sa kasulatan. Maraming haka-haka ang nagsulputan. Naitago ba ito ng mga pari upang iligtas mula sa mga mananakop o ito ba'y nawasak kasabay ng templo? Mga modernong teorya sa lokasyon, Ethiopia. Ayon sa tradisyon, itinatago ito sa simbahan ng San Mary of Zion. Ngunit walang sinuman maliban sa bantay nito ang nakakita sa Ark.
Temple Mount, Jerusalem. Maraming naniniwala na nakatago ito sa ilalim ng Temple Mount, ngunit ang tensyong politikal ay pumipigil sa excavation. Bundok Nebo, sa dalawang Maccabees talata dalawa bersikulo apat hanggang walo, sinasabing itinago ni Propeta Jeremiah ang Ark sa isang kuweba sa Bundok Nebo. Ang mga lugar na ito ay patuloy na nagdadala ng misteryo at debate. Ang tanong, totoo pa bang umiiral ang Ark o ito'y bahagi na lamang ng kasaysayan? Higit pa sa pisikal na anyo nito, ang Ark ay puno ng espiritual na simbolismo. Sa Hebrews talata siyam bersikulo apat hanggang lima, ipinapaliwanag na ito ay sumisimbolo sa presensya ng Diyos at sa kanyang tipan sa kanyang bayan. Ang mercy seat sa ibabaw ng Ark ay itinuturing na lugar ng kapatawaran, kung saan ang dugo ng alay ay iwiniwisik ng mga pari. Sa bagong tipan, si Jesus ang naging katuparan ng simbolismo ng Ark. Ang kanyang dugo ay ang naging huling alay para sa kasalanan na nagbigay daan sa isang bagong tipan sa pagitan ng Diyos at ng tao. Sa Revelation talata labing isang bersikulo labinsiyam, muling binanggit ang Ark. At ang templo ng Diyos sa langit ay nabuksan at ang kaban ng kanyang tipan ay nakita. Ang talatang ito ay nagbigay ng pag-asa na ang Ark ay muling lilitaw sa mga huling araw bilang paalala ng kanyang pangako sa kanyang bayan. Ngunit ito ba'y literal na muling lilitaw o simboliko lamang? Ang kwento ng Ark ay higit pa sa misteryo ng lokasyon nito. Ito ay paalala na ang Diyos ay laging kasama natin. Sa pamamagitan ni Jesus, hindi na natin kailangan ng pisikal na Ark upang maranasan ang kanyang presensya. Ang Ark of the Covenant ay simbolo ng tipan ng Diyos sa kanyang bayan, ngunit higit dito, ito ay paalala ng kanyang pagmamahal at kapangyarihan. Alamin natin ang kanyang mga aral at hayaan natin siyang gabayan ang ating buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share upang mas marami pa ang matuto tungkol sa mga misteryo ng Biblia. Salamat sa panonood at naway pagpalain ka ng Diyos.